Guys, good morning. Kunwari yung mga camera guys, pero totoong bagong gising ako dyan guys. At talagang gumising ako ng maaga kasi practice game namin ngayon.
Okay guys, time check, five fifteen. Yan, kagigising ko lang kasi ngayon yung magpa-practice kami mga taga Sunday Club. Sa video na to guys, ito yung totoo talaga mukha ng bagong gising, no? Hindi yung naka-make up na tapos wake up like this, ganun. Okay? Anyway, uh, ipakita ko lang sa inyo sa video na to guys, ang yung ginagawa namin magpa-practice kami mga mga Sunday Club, mga medyo oldies na mga kuan ba. Panoorin na lang nyo guys, pagtiyagaan nyo na, ayan. So ayan, ihanda ko na yung aking kuan guys, tingnan mo ha. Ayan, yan yung gamit ko guys, ayan oh. So, ayan ha. Panoorin na lang ninyo guys, yung mga kaganapan doon. Wala naman akong video, videographer. So, maaaring hindi nyo ako makikitang maglaro, yung iba na lang player. Basta ipakilala ko lang, ipakita ko lang sa inyo kung paano kami mag practice practice kasi malapit na talaga kaming magkuhan sa katapusan ng Marso. Mag-open na kami ng liga namin. Okay guys, ito na. Uh, outfit check tayo dyan. Ayan oh. Ayan. Ayan guys, kita mo yan? Oh. Okay. Kunwari magaling. <laughs> Kunwari magaling. Pero bangko pala. Anyway guys, tara. Puntahan na natin yung court. Guys, outfit check tayo.
Ayan guys, ayun oh. Ayan ang mga outfitan natin oh, di ba? Oh, parang tanga lang oh, di ba? Di ba?
Hello guys. Madilim pa guys. Madilim-dilim pa ng konti guys. Ayan oh. Madilim-dilim pa ng konti guys. Ayan. Kasi paagahan talaga to guys. Kasi ang dami namin talaga doon sa court eh. Ayan, na madilim-dilim pa guys. Ayan. Wala kay multo rito. Oh, wala namang multo dyan guys. Baka marites meron. Ito, Zero! Zero! Huy! Putik! Titirahin ka dyan. Tambay-tambay lang yan sa labas. Nak ng pating talaga ito, Zero. Oh. Ito yung umaligad-ligod kay Zero yan, oh. Ayan, oh. Dalawa yan, oh. Na ngayon, mukhang hindi nila ipinansin. Ha? Kasi pag nakita nila si Zero sa labas, nahabulin nila yan. Eh kaso hindi na siguro naglalalandi itong isa na to. Kaya, ay la. Guys, ang dami ng kwan. Ang gaganda ng mga uh, motor tong mga kwan. May, may mga sinabi kasi itong mga kwan eh. Ito, tinan mo, oh. Ganda nito. Ayan, oh, pre. Silver tayo, pre. Silver ang division natin sa golden. So, kita mo, may mga naka, kuwan na siyempre, ito, nag-aawantay na guys. Oh. Pakita ko sa inyo guys, ha. Ayan, oh, oh. <laughs> Ah, ayan, oh, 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 di ba? Sabi ko sa inyo, eh, naglalaro na pala guys. Ang dami na guys, naglalaro na. Ayan, oh.
So, tanghali, tanghali na tayo. Wala na, ang dami ng lista nito. Papalista tayo. Ay, nasa kuha na tayo guys. Walong, walong panglaro na tayo, walo. Pang alas tres ka. Alas, ayan guys, oh. Wala, patay tayo dyan. Okay guys, nakapag first game na kami guys. First game na, ayan oh. Ikukuhan ko lang sa ayan oh. Ang dami kasi ngayon player guys. Kasi bakit? Magmi-meeting ngayon dahil sa uniforme. Kasi tapos na kami mag, mag parang drafting. Kita mo yun guys, ayan ah. Ayan oh. Ayan, ayan, ayan oh. Hindi pa kompleto to guys. Mahigit three hundred kami guys eh. Oh, oh yan oh. Ayan oh, pika. <laughs> Yan mga founders. <laughs> So ito, ayun na oh. Up, tumira si Batuto. Oh, Batuto, tumira. Okay, ito yung mga kuan, ayan oh. At ito naman yung dati namin presidente na, na ngayon nagninegosyo na ng kuan, ayan. Nagninegosyo na ng tawag dyan, ng ng mga kuan, ayan oh. <laughs> Silver. So guys, ako last game na ako guys. Kasi sobrang aga ko na, pero mas mas maaga pa sa akin. Ayan oh, magdadatingan pa ngayon. Kasi yung lista natin, siyempre, sino yung mga naunang kaibigan, nilista na. Ah, wala, eh, pang last tayo. Mas maganda nga yun eh. So ayan guys, ah, pakita ko sa inyo. Ayan oh, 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 ayan, parating na yung mga kuan, oh, ayan oh. Yan, ka-teammates ko ngayon yan. Ayan oh, ka-teammates ko yan ngayon, kaparating, ayan oh. Ayan oh, kagigising lang guys. <laughs> Okay guys, panoorin natin din guys, ha? Panoorin natin yung first game natin guys. Panoorin natin ha. Oh, kita mo yung mga motor guys, ayan oh, oh, motor yan. Ayan oh, motor, marami yan guys, motor. Nandito pala yung iba, ayan oh. Oh, yung iba di kotse guys kasi talagang asinsado na yung iba eh. Ay, golden na nga kami guys, ang dami ng mayaman talaga dito rin. At saka dating mga player to ng one seven eight na Caloocan. Ito yung mga commercial, yung iba dito. Ito, ito si Velasco, ayan oh. Teammate ko yan sa Sakuan, dating kuan yan, ang varsity yan ng high school at ng kuan. Kaso lang medyo medyo tumanda na at saka nadisgrasya din siya guys. Pero may galaw yan, may galaw yan si Velasco. Talagang kuan. Ayan si Ryan, may kuan yan, may sariling bakery yan guys. Ayan oh, oh. Pangaliwan, ayun oh. Ito ang gagawa, kakalaki ng katawan eh, oh. Oh, laki niya katawan yan. Oh, ah, kaya mo yan. Pero yan guys, silver na yan guys. Kumbaga may edad na na rin, okay? Ayan oh, titingnan natin yung laro nila guys. Ayan oh. Okay, oh, yun oh, oh. Mabibilis pa to guys, talagang mabibilis pa to. Ayan oh, okay. Oh, oh, lumahan, lumahan, tinira sa labas. Pasok, ah, pasok. So ayan guys, ayan, naghihintay. Ayan oh. So naghihintay yan mga yan. Ayan. Okay. Aga pa to guys, ha? Wala, mag-aalas sais pa to. Siguro mga five, five fifty-five, five fifty ganon. Oh, on the move, Velasco on the move. Oh, oy, but, aray oh. Yun lang, hindi pumasok. Ayun oh. Oh, Velasco ulit. Oh, tumira, jump shot. Ah, tapos. At ayun oh. Okay guys, ako mag-warm up ako guys. Ah, palista ka na pre. <laughs> Wala pa.
Uh, warm up ako guys kasi mahirap pag hindi tayo mag-warm up eh. Kasi nga kuan eh, uh, bali nag-stack up na yung mga buto-buto natin guys. Ayan, warm up, warm up muna tayo. Tikita ko sa inyo guys, may darating ha. Mga mga pulis din to yung iba guys eh. Ayan ito, oh, bangko to guys, sa bangko to nagtatrabaho. Ayan oh. Cebu, ah, hindi pala si Cebu. Pre! Oh, puta. Ayan. <laughs> Laki katawan nun, si Montoya. Tuwing linggo kami guys, tuwing linggo kami ganito. At ito, parating pa yung iba guys. Ayan oh, parating yung iba. Ayan, dami namin guys talaga dyan guys oh. Okay, pre. Morning, pre. Uh, parating pa yung iba guys. Parating yung iba, di ba? Kita mo, pinakita ko sa inyo. Pinakita ko lang sa inyo kung paano kami ng tuwing linggo ganun. Sama-sama kami at talagang nag lahat ng player ng one seven eight, yung mga player na mahilig sa basketball at magagaling din talaga yun guys. Dati nung kabataan pa, magagaling siyempre. Ako naman, nakikigaling lang. Galing Bohol, o di ba? Kahit pa paano, nakahalo ako sa mga, di ba, taga Maynila yan, taga kuwan yan, di ba? So, ayan guys, oh, makikita nyo. Mamaya guys, ipakita ko rin sa inyo, pero dumadami na yung motor guys, tingnan mo ha. Ayan guys, dumadami na yung motor guys, oh, tingnan mo. Ala. <laughs> Yung iba dahil sa dala yung mga misis, eh misis ko, wala, hindi naman nakiki... Kundi, misis ko guys, pagka sabi ko, lika, dala ka. Wala, hindi siya nanonood kasi kinikilig daw siya pag nakakapasok ako sa kanya. Kinikilig daw siya, kaya ayaw niyang, ayaw niya sumama. Okay, sir. Okay guys, eto guys, uh, pahabang patanghali guys, tingnan mo, lalong dumadami. Ayan, dami nang dumadami guys, ayan oh. Ayan, so, ayan guys, oh, oh. Mad, mad, makuha na, makuha ng araw, ayan. Oh, tapos na yung first game guys. Ang gagawin ngayon ay magbabasa ngayon sa listahan. Ito, ayan. Kasi ang dami talaga namin. Siguro mga nasa four hundred kami. Ayan oh, ang gulo na guys, ang gulo na. Ayan guys, oh, ang gulo na. Oh, babasa na ngayon. Ito ngayon si G R ang mag magmamanage sa listahan. Ipakita ko lang sa inyo guys kung paano kami. Oh, ayan oh. Oh, ayan. Oh, ayan, magtatawag na ng pangalan guys. Pinakita ko lang sa inyo kung ano mga kaganapan dito sa Sunday Club. Ah, nakaharang naman to si Valdivido eh. Ang laki ng likod eh. Oh, ayan oh. Ayan. Ayan. Oh. Ah, sila-sila pala yun. Oh. Ayan oh. Ayan guys, ah. Pakita ko sa inyo kung paano ang kaganapan. May mga active tayo na mga member dito dyan guys, mga police, army. Ay si sir, army yan si sir. <laughs> So ngayon guys, nagbibigay, nag, nagkukuhan kami ng uniform namin kasi kuwan, ito daw yung sando, sample daw yan. Kasi mag-o-open na kami. Maganda rin, pre, maganda rin. Parang,
Ah, yung short niyan, pre, may pangalan pa natin yan. Yan, Velasco, Lord.
ah, ah, okay. Oh, nagbibiding na to si, nagbibiding na yung isang kuwan natin. Oh, so ayan. Ito na kasi yung team namin guys eh. Ayun guys, nagsimula na yung second game guys. Ayan. Ayan, kita no, up, turnover. Turnover. Oh, shout out. <laughs> Okay, so ayan oh. Pero, oh pre.
Eto guys, halo to ng silver tsaka yung golden. Kasi sa liga, ibubukod na yung forty-nine above sa thirty-eight to forty-eight. Kasi ang bibilis pa ng thirty-eight guys eh. Ayan o, nagkagulo na. <laughs> Hindi nagkakawa na yan. Okay guys, magsisimula na yung third game guys. Ayan ha, third game practice to guys ng Sunday Club guys ha. So ito, halo-halo to. <laughs> Halo-halo to. Ayan, marami na tayo guys. Oh, marami. Ayun oh.
High blood.
<laughs> High blood.
High blood.
Okay guys, so second. So makita nyo yung third game guys ha. Andiyan na yung mag-amang Riano. Okay. Ito mo, kita mo guys ha. Tingnan mo yung mga Divera ngayon, drive the ball. Oh, ayan oh. Oh, yan ang mga mga nag-waiting. Ito mga kabataan, magwi-waiting yan. Ayan oh, oh. Alibada, Alibada. Drive up, binigay kay, oh, yun lang. Dapat kasi pag naglaro, maglagay ng kuhan yung tinatawag na jersey para mabasa yung apelido. Up. Oh, Telibera. Pa, hindi pumasok. Telirba, Telirba pala, Telirba. Betog, Betog ngayon. Betog. Guys, practice game to guys kasi malapit na po tayong magsimula ng ating Sunday Club na na liga guys. Liga. Malapit na magsimula. Nakapag-drafting na kami ng mga player. May mga kanya-kanyang team na kami. At umabot po kami ng twenty-two team lahat. twenty-two team lahat to guys. Isipin mo, may member na tag fifteen, thirteen, fourteen na player. Ah, guys, isipin nyo guys, one barangay one seven eight to guys. Lahat ng team, ito dahil ngayon sinasabi ko sa iyo eh. Lahat ng team guys, lahat ng player ng one seven eight ay nagsama-sama. Yun na nga lang guys, mga expire na. Expire na guys ba? Wala na sa wala na sa prime. Ito, sama-sama kami, ganoon. Tignan nyo guys ha. O, bilang ba ngayon? Third game to guys, third game, eh, aabot kami ng walong, walong game guys, aabot kami. Ayan o, Riano, papunta ni Cebu. Cebu, Aplido, na agawan ni Bohol. Ay, stay Bohol. Ayan o guys, oh, sample lang yan guys, ha. Pinakita ko lang sa inyo kung ano mga galawan. Bitog sa ilalim, ilalim ang lakas. Oo, di ba? Fast break ngayon, binigay kay Cebu ulit. Cebu ngayon, mabilis sa Cebu na guys, mabilis yan, matik yan. Okay. Okay guys, ito ay pang-apat na laro. Puta. Ayan o, oh, lumahan ngayon. Lumahan. Pang-apat na laro to guys, ha? Pang-apat na laro to. Ito yung sabi ko sa inyo, practice game ng Sunday Club tuwing linggo. Ang dami pa nag-aabang guys. Ayan guys, oh. Ayan, ang dami pa. Pati ako, pang pito akong nalaro guys. Talagang kuwan eh. So ito, lumahan nagsasinyas ng tres daw. Anong tres? May, may kuwan ba? May play ba? Tres daw. Ganun talaga eh. Pag napipin guard ka, magsasayin ka ng tres, uno. Pero wala namang ibig sabihin nun. Talaga naman to si Kuan, oh. Ayan guys, oh, ayan. Oh, drive. Drive ngayon, Sunday Club. Oh. Oy, bilisan nyo.
Alright, Santos ilalim, ang power move. Ah, tanggal yung libag. Alright, ito guys, oh. Ayan, teacher yan guys, teacher yan guys. Ayan na, di binasa kayo guys si Cross. Cross ngayon all alone. Pinabayaan ni Acosta, yun lang, hindi pumasok. Bustamante, power rebound. At pinasok ni Cross. Ayan, okay. Sample lang yan guys sa mga player. Pang four games to, four games. Alright guys, uh, fifth game na tayo guys, fifth game na, ayan oh, pang P seven pa kami guys eh. So ayan yung fifth game natin guys, oh. So ayan, forma sila kasi one, yan, per point guard. Halo-halo pa rin yan guys, silver at saka golden division. Kasi mahirap sumabay sa mga silver guys eh. Mas bata sa amin ng sampung taon, hindi hamak mabibinat tayo yung ginagawa nila. Ayan. So ayan guys, fast forward na tayo. Ito ay tinatawag na kuha na, uh, pang pang-anim na laro na to. Six games na to, six games. So nakita nyo guys kung gaano ka, oh si Reyes, oh Reyes yan, oh. Reyes, oh, maliit lang yan pero mabilis. Parang nasa fifth game pa yata tayo guys, nagkamali yata, fifth game pa to guys. So sila nandyan si Oro, yo. Sila si Oro, ayan oh. So nagkamali tayo guys, yung fifth game pa to. Ayan oh. Okay, doon sa ilalim, pina, pina, tinira, wala, follow up, rebound, power rebound, follow up, put back, wala, hindi na, walang nangyari. Ayan guys, ala, nagmamadali na. So, Chua, si Chua yung nagkuhan eh, in-check yan eh, mayaman yan, in-check eh. Okay, ayan na, oh, la. Reyes ulit, Reyes ulit, ayan na. Small but butter, parang si Torion yan eh, si Reyes. Oh, di ba? Kita mo, pinakitaan tayo ni Reyes, oh. Pero golden na yan guys, nasa golden na ako niyan, oh. Oh, Reyes ulit, Reyes ulit, ala, oh. Yan yung kalaban namin sila Reyes nung last season guys, na season three, kami ang nag-champion. Hindi ko babanggitin sa inyo, hindi ko ipagyayabang na kami nag-champion. Walang pagyayabang na ginawa. O di guys, diretso tayo sa seven games guys. Ito nga six games na ngayon sila. Yun si Reyes yung kalaban namin yun. Sila ang sikan, kami yung champion. Okay. Ito guys ay seven games na. seven games. Ayun na, humingi ako ng kwan doon guys. Ha. Actually, ayan, tinigay ko, at baldog yung pasa ko guys. Kaya na-intercept at iko'y pagliga yung guys, ilalabas ako ng coach ng guys kasi palpak yun eh. Ipalpak yun guys. Actually guys, nung Sabado guys, naka limang laro yata, ah, tatlo lang pala, tatlo. Kaya medyo yung katawan ko medyo sakit-sakit, kaya hindi gaanong magalang, ayan, nagpapaliwanag ako dyan guys. Oh. Pero sa totoo lang talaga masakit yung katawan ko dyan guys. Ayan na! Okay.
Okay, ayan o, yung mga kasama namin, mga Rab, Sarabia Brothers, at saka si Montoya. Ayan si Montoya guys, tirador talaga ng mali, anong kabataan yun, yung kakulay green na, ay, yellow na yan, ayan, yellow oh. O so, yung mga kasama namin, Sarabia, at si Mondi, o si Mondi, ito, amatik yan. Si Mondi ay isa yung star player yan. Isa yan laman ng court dati nung kabataan hanggang naman ngayon. So, hindi nagpapatalo talaga yan si Mundi at talagang lumalaban talaga ng kwan yan. Isa yan sa mga player na maasahan mo pagka, kuwan, pagka kakampi mo. Ayan na, sinalubong ko at hindi pumasok. Rebound si Montoya, hindi na naman pumasok. Rebound ni Mondi at Mondi pasa kay Sarabia ba yun? Op, binigay sa ilalim, binalik. Binalik at yan yung kuwan namin, yun ang ika nga yan, yun yung kaliputi na yan. Mukhang yan ang naging best player namin dyan sa laro na yan. Kasi lahat ng tira niya sa labas, tum pumapasok. Talagang pumapasok lahat ng tira niya sa labas. Ako, nagkalat ako dyan guys. Nagkalat ako sa laro na yan. Hindi ako na, kuwan. Depensa lang, tapos konting, yan, opensa. Talagang hindi pumapasok yung mga tira ko. Hindi ko alam bakit hindi pumasok kasi ito na siguro yung katawan ko masakit. Nagpapaliwanag. Okay. So ayan guys, hiningi ko yung bola kasi ititira ko nga sa gilid. Sabi nung pulis pala yung nasa labas guys. Pulis yan. At uh, ayan oh. Sarabia Brothers, malalakas din yan. At talagang kuan, sila yung mga kuan, eh, manglalaro talaga. Kaso silver pa sila guys, mga bata sila sa amin ng sampung taon. Ayan oh, number nineteen. Oh, binigay sa akin, eh tinira ko guys. Yun ang alam baldog. Nirebound na si Mondi. At siya na ang tumbumanat, sabi niya ako na lang at baka i-mintisin mo pa. So ayan guys, ayan, balik, tinira sa labas. Hindi pumasok, rebound ko guys, tinira ko ulit. Hindi na naman pumasok. Ayun na, sabi ko patay na. Si Cole, nag-rebound si Cole. Okay guys, talagang dismayado dismayado ako sa laro ko yan guys. Ayan, Atienza. Si Atienza guys ay seventy percent ang percentage niyan sa tira niya. Medyo sure ball ang tawag sa salitang kanto, sure ball. Si Atienza, talagang sure ball yan nga. May edad na yan guys, mas matanda pa sa akin talaga yan. Pero sure ball talaga. Yan yan. O siya ang nagdadala ngayon ng bola, Atienza. O siya ang nagdadala ng laro dyan eh. Siya ang kumakamada. O pasok na naman. O tinan mo. Alanganing jump shot yun pero pumapasok. Hindi nawawala sa kanyang laro na yan. Talagang kuhan. Eto na sa ilalim. Sarabia. Pa rebound ni Cole. Si Cole ayan o. Cole binigay kay Montoya. Montoya to Black. Sando. At ayun na si Atienza. Oh. So hilo-hilo na. Yan. Up, tumira sa taas. Ayan, di ba sabi ko sa inyo yung nakakulay puti. Uh, siya yung pinaka-best player namin. Kasi tumitira siya, ang lalayo, pumapasok yung mga tira niya. Talagang may mga pagkakataon talagang kuhan. Ito, magulo naman itong nandyan, no? Yung mga gustong kuhan, yung maglalaro. Pero yan, seven games na kami niyan, guys. Yung Pangwalong laro ang last game. Ayan, kaya wala na nanonood sa amin, wala na rin gana, wala nanonood eh. Yan, kuwan eh. Kaya yan. Eto ngayon, Sarabia din yan eh. Alam ko Sarabia apelido niyan eh. Jump shot na naman si Atienza. Talaga to si Atienza oh. Gusto niya pakyawin eh. Ay, ito na naman yung lingkod kay jump shot na ngayon. Pang, oh, di ba? Kala nyo ha. Pero wala, yun lang ginawa ko guys kasi talagang mabigat yung katawan ko at medyo masakit. Habulan lang guys, habulan lang yung score namin dyan. Maiiwan pa nga kami ng dalawang puntos eh. Mabuti na lang talaga kamo, yung sinabi ko nga, ayan oh, yung number twenty-six na yun nasa likuran, ay talagang gumagana yung mga tira niya sa labas. Talagang gumagana, talagang pinababayaan kasi akala nila hindi, hindi papasok. Ito pumapasok eh. Kaya yung mga tira ko ang hindi pumapasok, naiinis ako. Ayun oh, oh, ang lalaki si Molo, si Molo ba yan? Balo, Molo. Ayan, iniscreenan ko guys. Kaso lang, pinasa niya ulit sa akin. <laughs> Mabuti pumasok. Kasi nag, magda-drive in sana ako doon. Kaso lang, naisip ko, tatlo kami. Kaya ang ginawa ko, pinasa ko sa kakampi ko, inalis ko yung depensa para mag-isa na lang. Oh, game over na guys.
Alright guys, ito ah.
Game over na.
Ayan oh. Last last game na ba to? Mukhang last game na yata to ah. Nakalaro na lahat. Oh. Last game na to guys. Okay na. O yung mga tanghaling dumating. Ako, maaga ako dumating eh, pero tanghali na rin ako nakalaro. Oh. Ayan. Guys, ganito ka kawiling tong mga to maglaro. Ganito ang panatik namin sa basketball. Ayan oh, maghihintay kami hanggang anong oras makalaro lang. Di ba guys? Yan lang ang pinakita ko sa inyo kung paano, ayan oh, pinasa ni Habalo sa hangin. Habalo, golden yan, golden. Hindi yan silver. Alalayan mo yung golden, Habalo. Highlight daw, highlight. O yun lang. Alright guys, yun na yun. Ha? Pinakita ko lang sa inyo kung paano kami mag-practice sa Sunday Club namin dito sa Caloocan. Bye-bye guys! Don't forget to subscribe and like and share and well, you know.